Pagmulat ko ng mata, kakaibang katahimikan ang bumalot sa akin. Hindi siya yung tahimik na may lungkot. Mas parang pahinga na matagal ko nang hindi naranasan. Huminga ako ng malalim, parang sinasala ng dibdib ko kung ano ba talagang naramdaman ko kahapon. Pagod? Oo. Lungkot? Oo. Pero ngayong umaga, iba. Parang may kumalabit sa puso ko. Hindi para umuwi, kundi para magpaalala na may lakas pa pala akong natira.
Habang nakahiga pa rin, napansin kong hindi kasing bigat ng kahapon ang dibdib ko. Hindi kasing dilim ang mga tanong, hindi kasing puton ang mga sagot. Alam ko, hindi ibig sabihin nito na okay na ako. Pero ibig sabihin, kaya ko pang bumangon. Kaya ko pang magpatuloy. At minsan, sapat na yon para tawagin ang sarili mong matatag, kahit pa sabog-sabog ang damdamin mo sa ilalim.
Tumayo ako at nag-ayos ng buhok sa salamin. Nakita ko ang sarili kong may eye bags, medyo maga ang mata, pero buhay pa rin ang tingin. Hindi ko man alam kung saan nagmula ang tibay na yon, pero gusto ko siyang yakapin kahit sandali. Nilagay ko ang hand cream ko, inayos ang collar ng uniform at huminga ng malalim. Mira, bulong ko sa sarili.
Mira.
Kaya mo pa. Sa maliit kong mesa, nakita ko ang notebook na lagi kong sinusulatan. Binuksan ko ito at nagulat ako sa huling entry ko. Gusto ko nang umuwi. Hindi ko binura. Hindi ko kinorek. Tiningnan ko lang siya nang may pag-unawa. Totoo kasi. Totoo na minsan gusto kong sumuko. Pero totoo rin na hindi pa ngayon ang tamang oras. Naglagay ako ng bagong entry sa baba. Pagod lang kahapon, pero lalaban pa rin ngayon.
Paglabas ko ng apartment, iba ang pakiramdam ng hallway. Kahapon, parang paulit-ulit siyang sumisigaw ng pagod. Ngayon, kalmado lang siya. Walang sagot, walang tanong, walang pilit. Basta, hallway lang. At doon ko na-realize, minsan hindi naman ang lugar ang mabigat, kundi ang utak ko na puno ng isipin. Ngayon mas payapa ako, mas payapa rin siyang tingnan. Habang naglalakad, napapansin ko ang mga maliliit na bagay. Yung lamig ng hangin, yung dahan-dahang pag-init ng araw, yung tunog ng mga gulong sa kalsada.
Kahapon parang lahat ingay. Ngayon, background music lang. At siguro yun ang sinasabi nilang healing. Hindi biglaan, hindi dramatic, dahan-dahan, tahimik. Hindi mo mapapansin kung kailan dumating, pero mararamdaman mong nandyan na. Pagdating ko sa bus stop, tinignan ko ang papalapit na bus. Parang kahapon ganun din. Pero iba ang tingin ko ngayon. Kahapon, para siyang tanong. Ngayon, para siyang sagot. Hindi sa lahat, pero sapat para sabihing, "Mira, magpatuloy ka. Hindi pa dito nagtatapos ang kwento mo." Pag-upo ko sa bus, tinignan ko ang reflection ko sa bintana. Hindi ako mukhang masaya, pero hindi rin mukhang gumuho. Mukhang tao lang na pagod, pero gumagalaw pa rin. At minsan, malaking bagay na yun. Nakita ko ang mga ilaw, ang mga building, ang mga taong naglalakad. Lahat may sarili nilang laban. Lahat may sarili ring pag-uwi na hinihintay. Parang biglang hindi na ako nag-iisa. Pagpasok ko sa office, bumungad sa akin si Miss Lina na parang alerto pa rin sa itsura ko. "You okay today?" Tanong niya. Tumango ako. "Much better po." At kita ko sa mata niya na naniwala siya. Hindi dahil nagkunwari ako, kundi dahil totoo. Hindi ako fully okay, pero hindi rin ako wasak. At sa mundo ng mga OFW, minsan malaking panalo na yon. Habang nagtatype ako, hindi kasing bigat ng kahapon ang bawat click. Mas steady, mas malinaw.
Great to see you.
Hindi ko pa rin alam ang lahat ng sagot.
Let's get started.
Pero hindi na rin ako takot humawak ng tanong. Mas kaya ko nang mag-focus. Mas kaya ko nang huminga. At doon ko naisip, hindi talaga araw-araw laban. Minsan pahinga rin. Minsan pagbagal.
Welcome to our innovative workspace, where collaboration and technology drive our success.
Minsan pag-aamin na tao ka lang. Pagtingin ko sa phone ko, may message si Mama. "Anak, good morning. Kapit lang ha, nandito lang kami." Napangiti ako. Ang mga salitang ganito, hindi mabilis mawala sa puso. Parang may maliit na sinag ng araw na tumama sa loob mo. Hindi man makita, pero ramdam mo. Pag lunch break, hindi na ako iyak ng iyak. Umupo lang ako sa kantina. Nagpahinga. Nag-isip. At doon ko inamin sa sarili ko, oo, gusto ko pang umuwi, pero hindi ko kailangang umuwi na yun.
Pwede kong gustuhin ang dalawang bagay ng sabay. Ang pangarap ko rito at ang tahanan ko sa Pilipinas. Hindi sila magkalaban. Hindi rin ako nagtataksil kapag hindi ko sila pipiliin sabay-sabay.
This looks promising. Let's review the next steps.
Pag-uwi ko, sinalubong ako nina Amina at Farah. Hindi nila tinanong kung okay na ako. Hindi nila ako tinignan ng may pressure. Ngumiti lang sila. At sa simpleng ngiti na yon, para akong nakauwi kahit nasa abroad ako.
This is such a great moment for us. Absolutely. I'm so glad we're here together. Let's make the most of it. Yeah, it's been such a long time since we last caught up like this. I know, it's so nice to just sit and talk again.
Minsan, hindi pala address ang tahanan. Minsan, tao. Habang kumakain kami, tawa sila ng tawa sa isang meme na pinakita ni Farah. Ako, nakikinig lang. Hindi biglang tumalon ang saya ko, pero gumaan. Parang may hinilot na parte ng kaluluwa ko. Parang sinasabing, hindi mo kailangang maging masaya para maging okay. Minsan, sapat nang hindi ka umiiyak.
That's such a great idea.
Nagkwentuhan kami tungkol sa mga pangarap namin.
We should definitely plan that for next weekend. I agree. It sounds like so much fun.
Si Amina gustong magtayo ng maliit na cafe sa hometown niya. Si Farah gustong mag-aral ulit. Ako? Tahimik lang ako sandali.
I'm so glad we could all get together like this. It's been too long.
Gusto ko na someday umuwi ng hindi pagod.
This is a perfect way to unwind.
Uuwi dahil tapos ko na ang kailangan ko rito. Tumango sila ng may pag-intindi.
You too. I understand how challenging this must be for you.
Walang judgment, walang pressure.
We're here to support you through this.
Tanggap lang. Habang naliligo ako, hinayaan ko ang tubig humaplos sa balat ko. Ngayon, hindi na siya iyakan. Hindi na siya paghulog. Isa na lang siyang paglinis ng isip, ng puso, ng kinakatakutan ko kahapon. At habang dumadaloy ang tubig, naramdaman kong unti-unti kong naiintindihan ang sarili ko. Bago matulog, nagdasal ulit ako. Lord, salamat po sa lakas kahit hindi ko alam kung saan nanggaling. Kung hindi pa po oras, sige po, lalaban pa ako. At walang sagot, walang sign, walang dramatic na moment, pero may kapayapaan. At minsan, mas totoo pa ang mga tahimik na sagot kesa sa malalakas. Humiga ako. Niyakap ko ang unan ko at pinikit ang mata ko. Hindi ako masaya. Hindi ako malungkot. Pero payapa ako. At payapa ay isang lugar na matagal ko nang hindi napupuntahan. Parang bahay din pala siya. Yung tipong hindi mo alam kung kailan mo babalikan, pero kapag naramdaman mo, alam mong tahanan nga. Bago ako tuluyang nakatulog, may isang tanong na pumasok sa isip ko. Babalik ba talaga ako balang araw? At bago ko pa sagutin, may dumating na simpleng sagot mula sa puso ko.
Hindi ko kailangang madaliin. Sa huli, ito ang natutunan ko. Hindi mo kailangang maging buo para magpatuloy. Hindi mo kailangang maging sigurado para manatili. At hindi mo rin kailangang maging hindi pagod para lumaban. Minsan, sapat nang marunong kang huminga. Sapat nang marunong kang magpahinga. Sapat nang marunong kang magmahal sa sarili mo kahit malayo ka. At higit sa lahat, sapat nang alam mong darating din ang tamang oras ng balik-tahanan.